Mike defensor. Tinanong ko po kung ano ang kailangan niya. Meron daw pong isang tao na matagal na po niya gustong kausapin para sa isang paglalahad ng kanyang nalalaman tungkol po sa ating uh, iniimbestiga sa committee ito. Sabi ko, madali ba yan kasi uh, meron kaming session mag-uumpisa yun ng alas stress. Sandali lang ito, sabi niya, kasi nandito lang naman kami rito sa may Golden China. Ito pong restaurant malapit sa atin, mga limang Minuto lang po siguro mararating natin. So ako po ay nagparaya at pinuntahan ko kung sino yung sinasabi niyang tao. Kasi po meron na raw po siyang draft na salaysay na kung gusto ko raw pong makita. So Mr. Chair, ako po ay nagpa uh, para makita kung talagang meron nga ganong tao at meron nga siyang gustong isalaysay. Uh, nakita ko po yung uh, tao at uh, pinabasa niya po sa akin yung isang salaysay na nakaporma na po. Binasa ko po. Uh, Yun pong Salaysay na iyon ay nagsasabi ng kanyang uh, pagkalungkot at uh, siguro pagkabahala, sabi niya, na bakit nangyayari sa ating bansa ito. At nalulungkot siya, Mr. chair sapagkat meron siyang partisipasyon doon eh. At nung nakita ko ang kabuuan ng kanyang uh, Salaysay, meron po siyang personal na kaalaman para ikonekta si Representative Saldico kay former speaker Martin Romualdez. Sabi ko, hindi ako pwedeng magtagal, nabasa ko na ito, hahabol ah, ko ka ako kako sa aming sesyon, alas tres. Pero kung talagang ikaw ay voluntary mong ang gustong gawin yan sang ayon sa iyong nilalahat dito, eh, edi sige, i mo yan, at gusto ko, i mo mo, sapagkat hindi po pwedeng hindi notaryado yan, at kung buwang loob mo, at talagang yan ay matagal mo nang iniisip, pumunta ka ka ako bukas ng umaga, sapagkat mayroong kaming pagdinig. Mr. Chair, nandito po yung tao at hawak ko po yung ilang ilang piraso ng kanyang uh, sinumpaang salaysay. Kung po pwede po sana natin siyang tawagin ngayon para ngayon siya po ang mismong maglahad ng kanyang yeah. salaysay yeah. sa ating gitna. Okay, you may call him. Uh, Mr. Chair, I'm calling uh, Mr. Orly Regala Guteza para po uh, humarap sa atin. Mr. Guteza, kayo po ay umupo dito sa may gitna. Pakibigyan mo ng oath si Mr. Chair. So, yeah, bigyan mo si Chair. Mr. President. Bigyan mo si Mr. President. Uh, Manatili ka muna nakatayo kasi uh, nonopa ka. Pakirease yung right hand niya. Do you swear or affirm to tell the truth, the whole truth and nothing but the truth in this proceeding? Salamat. Take your seat, please. You. you may proceed. You may continue. Salamat po, Mr. Chair. Mr. Gutesa, kanina nga ko nagpapaliwanag para ipakilala kita. Narinig mo yung aking sinabi? Yes, Your Pwede Honor. mo bang i-confirm na kung ano yung sinabi ko ay yung nangyari kahapon? I confirm, you, Your Honor. Salamat po. At ngayon po ay hawak ko nga ang inyong sinumpaang salaysay na nung draft ito ay binasa ko. Ganun din nga po at wala namang pagbabago. At gusto ko lamang pong uh, sabihin ninyo na mayroong pirma sa ibabaw ng pangalang Orly Regala Gutesa. Kayo po ba ang nagpirma nito? I confirm, Your Honor. At uh, gaya po nang sinabi nyo sa akin kahapon, voluntaryo ninyong ginawa ito at wala namang namilit sa inyo. At katunuhanan niyan, eh, ako nga po ay ininyayahan nyo para makita ko yung inyong salaysay. Yes, Your Honor. Uh, ito po ay pinanotaryo ninyo. Nakikita ko rin po Totoo po ba itong notaryong ito? Totoo po, Your Honor. Okay. Ngayon, kayo na po ang magbasa para sa ganun ay marinig po ng buong kapulungan. Pwede po niyong basahin ang inyong salaysay. Maraming salamat, Your Honor. Mr. Chair, can he proceed? He may proceed. Ako po'y nagpapasalamat sa pagkakataong ito. Uh, sa Senate Blue Ribbon Committee, uh, Senator Ping Lakson, sir. At sa iba pang member na nandito po, ako po si Orly Gutisa, may asawa, nasa tamang edad, Pilipino. Makatapos, makapanumpa na, na ngayon sa umiiral na batas ay nagsasaad at naglalahad ng gaya ng mga sumusunod. Ako po ay lumabas upang magsalita sa isyo na ito. Bilang isang dating sundalo, inalay ko ang aking buhay para sa ating bansa. Sa pagkakataong ito, kung ito, nagdesisyon akong magsalita at maglabas da dahil ayokong maging masama ang kinabukasan ng aking mga anak, apo ko sa darating na panahon. Ayoko pong naririnig ko at napapanood ko sa pagdinig ng Blue Ribbon Committee. At ngayong, ngayong ko po napagdugtong-dugtong yung, maging, yung naging partisipasyon ko po sa anomalya at korupsyon na ginawa at lumalabas sa hearing na ito yung, yung palang pera na binubuhat namin at dine-deliver mula sa masamang gawain na nagdulot ng baha na ikinamatay ng tao at imbis na gamitin ang pera sa edukasyon, medikal at programa na mapunta lamang pala sa bulsa ng mga politiko. Mabigat po sa akin magsalita dahil may pamilya ko. Apat ang anak ko, nag-aaral pa. May asawa ko at nangangalaga sa aking mga anak at marami akong kasama sa operasyon na may kinalaman sa iba ko sa inyo. Nagtatrabaho lang po kami ng mga kasama ko at mga kasama kong sundalo sa Philippine Marines. Huwag sana isipin ang aking mga kasama na nagtatraydor ako. Ako sa aming trabaho at pinagsamaan dahil pari-parihas kaming may pamilya at gusto lang naman naming ayusin ang kinabukasan ng bawat isa. Wala akong iniisip na kapahamakan para sa kanila, bagkos ang gusto ko lang, mayayos ang kinabukasan ng bayan at lahat kami. Noong December 5, 2004, nahire ako bilang security consultant sa Akubigol Partilis or AKB kay Congressman Saldico. At nasimula ng duty ko kay Congressman Saldico. Bawat umaga, nagre-report ako sa BGC, sa Horizon, sa Bonifacio Global City, kung saan nakatira si Kong ko. Tuwing may duty, duty at detail ako sa basura, it means itong basura, ito yung uh, box ng pera na pinag-uusapan natin sa kasalukuyan. Mr. Gutierrez, mag-stick ka lang sa binabasa mo, huwag ka nang nag-adlib. Kung ano yung nandito, basahin mo lang. Uh, yes, yes, Your Honor. Tuwing may duty det detail ako sa basura... Pumupunta kami sa 28 Ladybug Corner Dragonfly, Baliverde 6, Pasig City. Tagabuhat lang ako ng malita ng basura. Ang ibig sabihin ng basura ay malita na may lamang pera. Ang bawat malita ay may lamang humigit-kumulang 48 million pesos. Ang bawat malita ay may post-it na nakadikit na nakasaad kung magkano ang laman ng bawat malita. Tuwing may duty detail sa basura, may pumupunta na tao na magde-deliver ng basura at nire-receive ni John Paul Estrada at Mark Tixay. Ang mga executive assistant ni Congressman Saldico at sila ang mga detailed sa mga ganyang activities. Ang mga nangyayari kapag duty kami, kami sa basura. Kalimitang dinadala sa bahay ni Congressman Saldico sa Bali Verde 6 at tinatanggap naman ni Mark at ni Paul. Pagkatapos namin may baba ang nasabing basura, ipinapasok sa bahay ni Congressman Saldico sa Valley 6, at binibilang ni Mark at ni Paul. Alam ko na ang laman ng malita ay pera sapagkat nakita ko si Paul na binuksan ang malita at inilabas ang laman para bilangin. Ang isang ehemplo na nagdala ng pera ay si Kongresman Eric Yap ng Axios Party List. Apat na put anim na malita ang dala niya sa bahay ni Kongresman Saldi ko sa Valley Verde 6. Pagkatapos mabilang, isinakay namin sa mga sakyang patungo sa Horizon Residence sa Tagig. At dumiretso kami sa basement upang may baba ang nasabing basura. Bago ang bago'y baba ang nasabing basura, ito... Merong napuputol sa binabasa mo eh. Huwag kang magmadali. Huwag kang magmadali. Pagkatapos, mabilang ang sinasakay namin sa mga sakyang patungo sa Horizon Residence, Tagig. Pagdating sa Horizon Residence, dumidiretso kami sa basement upang maibaba ang nasabing basura at dalhin sa unit ni Congressman Saldico sa 56th floor sa nasabing lugar kung saan siya nakatira. Bago ibaba ang nasabing basura, ito ay bawas na. Halimbawa, nag kami nang apat na anim na malita. Ibababa lamang namin ay tatlong put limang malita para i-deliver sa bahay ni House Speaker Martin Romualdez sa 42, 42 Mackinley Street, Tagig. Ang labing isang labing isang malita ay naiwan sa taas ng 56 floor sa Horizon Residence. Humigit kumulang tatlong bisis ako mismo ang nag-deliver ng basura sa bahay ni Congressman Saldico sa Horizon Resident at sa mga bahay ni Speaker Romualdez sa 42 McKinley Street, Taguig. Mas maraming pagkakataon na nag-deliver kami ng basura sa bahay ni Speaker Romualdez at sa bahay ni Congressman Saldico dahil iba-iba kaming mga nakadetailed na close-in, back-up at advance party na nagkakaroon ng rotation. Sa huli, ako po ay nagnanais na mapasa ilalim sa witness protection program dahil alam ko alam ko po na nanganganib ang buhay ko at ang aking pamilya sa ginawa kong paglalahad na ito. Sa katotohanan na lahat ay nilagdaan ko ang salaysay na ito ay kusang loob at walang anumang pamimilit at bunsod lamang ng hangarin matulungan ang ating bansa. Ito po ay nilagdaan ko Your Honor. Thank you, Orly. Before uh, you proceed, meron lang ako papakitang litrato sa iyo. No? Uh, I-confirm mo, kasama na rin si Bryce, kung iyan ba si Paul na binabanggit mo? I confirm, Your Honor. Yun nga po, Your Honor. Siya okay, po. so, yeah, for the record, andito po yung litrato nung binabanggit na si Paul. Ang din ito. Paul, John Paul Estrada, di ba? I yes, Your Honor. Oh, Thank you very much. Uh, you may continue, Senator Thank you, Mr. Chair. Mr. Gutesa, dito sa iyong paglalahad ay gumawa ka ng isang paghalimbawa. Uh, inihalimbawa mo si Congressman uh, Eric Yap. Ngunit isang, isang, pag, isang tagpo lang yun eh. Ikaw ay nahire ni uh, Representative Saldico, sabi mo rito, ay December 5, 2024 pa. <laughs> Yes, Your Honor. Sa pagkakaalam mo, mga ilang beses kayong gumagawa ng bagay na ito. Ibig sabihin, yung uh, pagdi-deliver ng pera, sa natatandaan mo gaano at gaano kadalas ang pagdi Kasi ang ginawa mo kanina ay isang example lang. Pwede mo bang ipaliwanag? Your Honor, minsan minsan kasi ipag duty kami na uh, ang actual ko na delivers talaga sa bahay ni Congressman uh, Romualdez is tatlo. Tapos pag minsan, pag may duty ka, maroon ng ano eh, detailed. Minsan na-monitor ko doon sa group chat namin, uh, may basura tayo deliver. Minsan na-monitor ko siya is eh, three times a week ang delivery doon sa sa Forbes, sa bahay ni Kung Sal ni Kung Romualdez. Yung pera minsan nanggagaling lang doon sa horizon eh, sa taas, ibinababa. Tapos mag, may detail lang na tao, namumonitor ko naman sa GC namin. Uh, kaya nalalaman ko yung movement ng tropa, kung ano yung sinasabing basura ng delivery. so yung delivery o yung movement ng tropa, nagaganap, average three times a week. Three times a week, Your Honor. Nagsimula noong December 2024. Yes, Your Honor. Hanggang ngayon ba ay naglilingkod ka pa kay Representative Saldi ko? Sa kasalukuyang po ay nagresign po ako noong August 5, itong taon po na ito. So, maliwanag ba ang ibig mong sabihin para sa kapulungan ito ay Naga-average ng tatlong beses sa loob ng isang linggo ang pagdi-deliver -de ng pera kay Representative Sald Saldico at tuloy-tuloy naman doon sa bahay ni former Speaker Martin Romualdez sa ganong uh, rate, ganong beses, tatlong beses sa loob ng isang linggo. Yes, your honor. Magmula December 2024 hanggang ikaw ay mag-resign noong August 2025 this year. Yes, your honor. Mr. Chair, Secretary Merculeta, Short yes. With the permission of Mr. <clears throat> Marcoleta. Thank you, you Mr. Chair. Uh, may maibigay ka ba na pangalan? Kasi ang sinasabi mo lang ngayon, as far as si you're concerned, during ikaw ay nagdo-duty. Nagro-rotation basis yung, yung duty. So pag wala ka, absent ka, iba ang nagdo-duty, iba rin ang nagtatanggap sa pera at nagde-deliver. Am I correct? Sen. Uh, De la Rosa, may I just remind you na isang follow-up. Pero kung gusto mo ituloy at paayag si Senator Marculeta, naka-charge sa oras niya yung mga susunod na tanong. Okay? Okay okay lang. Okay lang. Sige, sige boss. Mayroon may, may may pa naman ako sa Go ahead. Okay. Meron ko pa naman ano, uh, apat na minuto pa mahigit yan. Yes, so, sir. Very quick lang. So, pag hindi ka duty, may ibang nag-deliver ng pera kay Saldeco at kay uh, Speaker Mualdez. Pag nangyayari yan, sir, pag hindi ako duty, may makadetail talaga sa basura na yan. Pero ang uh, authorized lang na mag-deliver... At magpa-receive mag niyan is yung dalawang tao na binanggit ko, which is John Paul Estrada and Mark Tixay. Okay. Thank you, Mr. Chair. Well, thank you, Senator Marculita. Mar Mr. Gutesa.